Hello everyone, kumusta po kayo dyan? Nakikita ko yung sili mga kaibigan, limang puno po yan, pero ang daming bunga, parang hindi nakikita yung mga dahon sa daming bunga. Ayan po mga kapatid, ang ganda. Yan po yung siling labuyo. four hundred na po ang kilo niyan sa sa itong buwan. Sili labuyo po yan, pure sili labuyo. Ang ganda ng bunga oh. Hindi na makikita yung dahon sa daming bunga. Shout out po sa inyong lahat dyan at magandang hapon o anong oras kayo dyan. God bless everyone.